What's up nga pala sa inyo, mga ka-guys? Ngayon nga pala ay tayo nga pala ay gagawa ng assignment. Yan, so ipapakita ko sa inyo. So abangan nyo lang yung part 2. Yan, so ayusin natin yan dahil nakakaabala na. Yan, and then kukuhanin natin yan. Kasi tulog na yung baby namin, baka magising. Mahirap magpatulog. Then ipapakita ko sa inyo kung ano pala iyon. Kung ano. Ayan, siyempre kailangan niya ng, hulaan niyo kung ano kailangan niyan. Siyempre kailangan ng bond paper. Bond paper ang kailangan natin. And then, siyempre, ano, tatlo niyan. Yan. So, 3 in 1. 3 in 1.
Ano yung ginagawa niyo naman?
Assignment. So, kailangan tatlo niya. And then, syempre, kailangan din natin ng coloring materials. Coloring. Yan. So, kailangan natin ng coloring materials dahil tayo ay may gagawin. And then, yan. So, inayos ko lang muna yung camera. Di ba? And then, ayan. Isasarado na natin yan upang at para hindi na mawala. And then, ibalik natin. Yan. So, ibabalik na natin. And then, bye-bye. Like, share, and subscribe.